Ito pa. Ah, kumusta na ba ang ating mga kababayan nandyan sa EDSA Shrine? Nandiyan pa ba kayo? Nandiyan pa sila, di ba? Marami pa sila doon. Oh, eh wala namang problema dyan dahil uh, yan ay public place, ika nga. Pwede kayo dyan. May mga pagkain naman siguro doon. Marami siguro mga nagdo-donate ng pagkain doon. Wala namang problema. Magtipon-tipon kayo dyan. Mamaya magsimba. Baka may masmasan. Diba? Yung pare dyan, ang galing magwali. Oo, may mga homily, ika nga. Um, siguro, attend kayo. Naka-aircon pa yung simbahan dyan. Ha? Sige. Makinig kayo sa homily or wali ng pare. Sabi ng pare dyan, wala namang problema. Huwag lang kayo magulo, ha? Pwede kayo dyan, no? Matulog kayo dyan dahil uh, bukas sa lahat ang simbahan. Ha? Lalong-lalo na ng ating mga kababayang namumroblema, hindi hindi maisip kung ano ba talaga, hindi, hindi, wala, wala ano, naguguluhan. <laughs> Sige nga, oh, marami pa daw sila dyan, mga around the two hundred pa raw base sa report kaninang umaga. Dalawang daan, ano kaya kinakain nila doon? Oh, meron daw mga pakain dyan. Yung bayaran, eh, oh, Jesus, sandali na bayaran. Yung bayad daw, hindi naman daw totoo yun. Wala daw two hundred pesos na or five hundred pesos, sabi nila. Pero ayon sa P N P, mukhang meron eh. Nililista lang dahil sa kanila pagkain na tubig. Oh. Eh, tatlong araw na kayo, umuwi na kayo? Oo, yung pamilya doon sa bahay ninyo, eh, yung bahay niyo, hindi pa siguro uh, mga anak niyo, na, ah, ma, andun pa mga anak. Ah, sige. Alright, uh, dininay nila na may bayad. Okay. Yung palista raw ay para sa pagkain at sa tubig. Oh, yan ha, sabi po nila. Ang tanong, ito yung tanong. Sino nagbibigay ng pagkain sa kanila? Meron siguro. Yung isa naman nanawagan sa social media. Di ba? Hindi naman pumunta doon. Eh kasi pupunta siya doon, huhulihin siya. Tama na, bayan ha. Nako, tama na yung mga people power, people power na yan. Ang dami problema ng bayan. Basta sa akin lang dito, sa totoo lang, Hindi naman talaga, wala naman talagang problema sa pamamahala ngayon siguro ng uh, ating uh, nakasalukuyang administrasyon. Maayos naman. Ah, nagkakaproblema lang dahil uh, nagkataon na timingan, ika nga. Si V P Sara, nagkataon lang talaga na nakasalang po siya dyan sa ah, mga committee in aid of legislation kasi ito may kapangyarihan po kasi ang Kongreso, eh, nagkataon lang. So mas uh, mainam kung ato, makikita naman natin, sinasagot niya na lahat ang mga tanong. Kaya na marami ang napupunta sa ospital, no? Ng mga inatake, nagkaka-high blood, mga ganun. Sinusugod sa ospital, pumasok, naglalakad, paglabas, eh, naka-wheelchair na. Tapos porbida. Wala talagang ganun ba yan? Eh, ika nga, eh, panapanahon. Oo. Sabi nga nila, may narinig, may narinig ako, eh, respetuhin natin, eh, eh siya nakaupo ngayon, eh. Hintayin niyo yung panahon kung kailan talaga kayo pwedeng mamahala sa Pilipinas. Isang tabi mo natin ang politika. Oo, dahil ang napakaraming problema ng bayan ngayon, ha?